Manonood ako ng Godzilla Minus One. So pupunta ako ng ano, Shinjuku Toho Cinema. Yun, yung mayroong Godzilla sa taas. <laughs> Nakita ko two thousand yung presyo ng general admission. May discount kung senior. <laughs> Senior or baby or estudyante. Hindi uso ang English subtitle dito sa Japan pag may mga Japanese movie. Pero itong Godzilla Minus One, merong mga special screening sa mga Toho Theater na meron siyang English subtitle. Uh, sayang, di ba? So, usually talaga kasi pag may ang dami maganda pelikula pero hindi pa ganun ka-fluent yung Japanese ko para <laughs> maintindihan yung nangyayari. Magpa-load muna. Patong. Yeah. Alright. We're here ngayon sa Kabukicho. Ayan to, cinema. Ayun si Gojira sa taas doon. Okay. Akit tayo. Bili ticket. Siguro meron pa tayong mga one hour. Gutom na ako. Let's go!
ご希望のボタンを選択してください。しない、お選びください。
Ayun, ito.
方法をお選びください。
Godzilla English subtitle. eighteen forty. Ito.
ご希望の
Ito.
ください。領収書を押してください。
Next. No, no. Wala ako niyan.
中はください。取り忘れにご注意ください。
General. Isang tao.
ボタ ンを 押してください。
Okay, two thousand yen. Okay.
取り忘れにご注意ください。
Yay!
ご利用ありがとうございました。
Okay, ito na yung ticket. seven eighty drink medium plus popcorn medium. Mga isang libo rin yung pagkain. <laughs> Oh, ito yung ano, marketing ng ano, Godzilla Minus One. Wow. Oh. <laughs> Saan yung puwet niya? Wala namang puwet eh. Sakto lang. <laughs> Wow. Oh, wala siyang ano. Galing ah. Ayos. Eh, tapos na. Yay. Ma-action siya, tsaka ma... Basta, ma-action, may suspense, may konting, may konting comedy. Well, para lang may konting joke, ganun. Konting drama. Ang ganda din eh. Tapos, eh, ayoko naman i-spoil, pero maganda yung kwento. Okay siya, okay siya. Panoorin nyo na lang. Kung ano, kung malabas sa mga streaming-streaming, panoorin nyo pa rin. Maganda siya sa sinehan kasi ano eh, maganda yung sound, maganda yung picture. Pero maganda yung kwento overall. Eh. Kumbaga, ano, maganda talaga siya.
Mahirap lang i-explain yung ibang nangyayari kasi baka spoiler, pero sana magkaroon siya ng mga kahit mga best foreign film. Alam mo may mga ganun sa Oscar, di ba? Tapos ano, may katabi akong <laughs> para isang grupo ng mga Pinoy. Buti ano, behave naman sila. Ang oras ay nine of thirteen. Maaga pa. Ano pa pwedeng gawin dito? <laughs> Ah, let's see.